Kakatapos lang namin manood ng horror at napag-isipan namin na magkwentuhan din kami ng sarili namin experience kung meron kaming paranormal activity na na-experience or narinig na kwento from others na gusto namin i-share para dito sa vlog. At dahil kami lang yung tao dito sa bahay, so simulan natin.
Go.
Okay. So, hindi naman ako pinagpapakitaan at ayoko magpakita, though super favorite ko or pastime kong manood ng mga horror movie or ghost, paranormal activity, investigation, mga ganyan. As in super, kung follower ko kayo sa social media, laging ganon. Isa yon sa mga pampalipas oras ko, isa yun sa mga parang pampabigay ng energy sa akin. Hindi ko ma-explain, hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero yun yung nagpapasaya sa akin. Well, wala akong third eye, buti na lang. Nakakarinig, parang hindi rin. Nakakaramdam, parang, yun, doon ako sa nakakaramdam. Pinaka-recent ko experience is, nag-work ako doon sa isang company, and then may basement siya. So, gabi na rin nung time na yon, bumaba ako kasi gusto ko mag-restroom. Tapos, sa kabilang hallway, may mga gamit dong iba na parang tambak, ganyan. So, pagbaba ko ng hagdan, biglang narinig ko na parang, well, backstory. Yung part na yon, doon sila, pag nandun sila, hindi sila makahinga, or yung mga, yung iba kong mga ka-work, pag napupunta sila doon sa part na yun, kasi kunyari may hinahanap ganyan, lagi hindi sila nakakahinga, or nangangati, or umiinit yung tenga.
Sino sila? Okay. Mm.
Tapos, dito sa kabilang side, doon yung CR. So, takbo ako doon sa may CR, ganyan. Bago ako magbukas ng pinto, narinig ko talaga. Alam mo yung mga na parang, ha! Yung ganun talaga narinig ko.
Okay.
Na as in, hindi ako matatakotin.
Mm.
Pero nung narinig ko yun, parang tumigil yung puso ko, nagpantig din yung tenga ko. Tapos parang sabi ko, huwag kang lilingon, huwag kang lilingon, huwag kang lilingon. So, diretso na ako sa CR. Pero all those times na nandun ako sa CR, yun yung iniisip ko. Nasabi ko, oh my God.
Paano ko lalabas?
Parang minulto ako dun sa part na yun. Ikaw, meron ka?
Wala, isa lang yung naalala ko na natakot me.
Ano?
Yung bata, sa house natin, doon sa kwarto natin.
Sa Batangas.
Mm.
Oo.
Sa kwarto natin.
Okay.
And then, hindi ko alam kung pasaan pa kami noon or whatsoever. Tapos, sabi ni Gio, hindi ko alam kung ilang taon si Gio noon. Siguro mga 2. Kasi nagsalita na siya noon eh.
Yung anak mo yun.
Oo, si Gio yan.
Okay. Hi, shout out baby.
Hmm? Tapos sabi niya, "Okay, bye Black." Sabi niya.
Ano all of, like ano yun? Like, anong ginagawa nyo?
Hindi ko alam kung pasaan kami noon. Pero paalis kami, oo.
Paalis kayo. Okay.
Parang bye siya doon sa Black.
<laughs> Nung paalis na kayo dun sa room, nagsabi siya ng,
Doon sa kwarto natin. Mm. "Okay, bye Black." Sabi ni Gio.
ay, sabi mo?
Sabi ko, "Ma'am, bye Black daw," sabi niya. So sabi ko, isa ng buko kay ma'am. Sabi ko, "Ma'am, sabi ni Gio, bye Black daw." Eh, naalala ko, di ba may nagbigay sa atin ng ano, sa naalala, nung yung rosary na may ano,
Na, Ay, yung parang ano, may something? Yung nasa pinto? O kasi di ba na ano na balita yung dati na may mga grocery na legit na si Christ yung nandun sa cross at yung iba naman demon. Tapos, nung time na yon sinearch namin yung mga rosary sa bahay at yung iba nakatali sa pinto kasi parang ano yun, parang pang-bless ba, parang ganun yung room.
Bless,
Pagbukas namin dun sa room na yun, yung room na sinasabi ni Catherine, nandun yung rosary na for demon. So, yun yung
Eh, parang doon parang, oh my God, baka yun. Kasi nga, parang nagmi-make sense yung rosary and then Bible and then baby pa yung nakakita.
parang, oh my God. Okay. Pero may rosary pa yun sa knob, sa pinto.
Wala na ata.
Ah, wala na.
Hindi ko lang kung napabless na, di ba biglang pinabless?
Pinabless?
Pinabless nyo?
Huh?
Mm. Nung pinabless yung taas, pinabless nyo yung ano, buo.
Oh, sinama. Okay. Meron din ako sa bahay, pero hindi naman literal na masasabi kong, ay, multo yun. Laging ganon. Pag kunyari, nasa dirty kitchen ako or nasa sala, pag kunyari may ginagawa ko, nagpo-phone or nanonood ng TV, parang syempre sa peripheral mo, may makikita ka, di ba? Eh, alam ko mag-isa ako nun. Lagi na lang parang may papasok, pero white lagi. Parang laging papasok sa room ni na ma'am, or like may dadaan.
Okay, so mabait.
Eh, ganun. May mga moment na parang, baka naman malikmata lang ako. Pero minsan, pag kunyari may dumadaan, sabi ko, oh, may dumaan. Pero may dumadaan talaga.
Mm.
Pero yung moment na yun, laging ganun, white. Laging white.
At least mabait.
Kaya, yun yung naisip ko na, okay, white. Ganun.
Mm.
Tapos meron pa, nung ako yung nasa States, mag-isa pa lang ako nun. Kasi parang, 6 dapat kami sa isang apartment, pero ako yung nauna.
Alam ko yung tanda ko.
Nasabi ko yun sa'yo, di ba? So,
Parang sabi mo kinabukasan, ay, nandito na yung isa.
yeah, ganyan. Ako yung nauna, parang 1 day or 2 days ako nauna kasi parang
Ganun. Tapos parang natakot ka kasi mag-isa kang tutulog doon alone.
ganun, na, binidyo ba ko ba kayo?
Mm.
Yan. So, yun. So, in front of the TV, may sofa dito. Parang ganyan. Pero, sofa, tapos may space dito.
Ay, alam, parang naalala ko na to.
Hindi yung ganyan na against the wall. Hindi. Sofa, tas may space, tas kitchen. So, may space.
Mm.
So, nakaupo kong ganyan sa sofa yan. Po. Tapos, biglang pag ano, eh, syempre, hindi ako takot eh. Parang normal kasi maaga pa yun eh, mga hapon.
Mm. Mm.
Ganyan ako. Pag ano, pagkita ko, sa peripheral ko, may tissue! Na gumanon. As in, parang lumipad. Yung parang, hindi may hinagis, pero parang lumipad na tissue ganyan.
Mm. Oh my, ah.
As in, swear. Hindi ako nagsisinungaling. As in, kita ko talaga, sabi ko, oh my God. Hindi agad ako tumingin. Tapos biglang nung na-compose ko na yung sarili ko, tiningnan ko, wala. Pero talagang, as in, hindi ako nag, ano ba yun, parang nag-hallucinate or anything.
Hallucinate.
Hindi ako natatakot ng moment na yun. Tapos biglang, kita ko talaga ha, as in talagang ganun yung tissue, gumanon.
At tissue talaga yung nakita mo.
Tissue talaga white. White na yung tissue. Yung ganyan. Di ba yung sa CR?
Mm.
CR na tissue.
Ah, so yung maliit.
O yung gano'n, oo, yung ganyan, parang gano'n yun, gumanon, parang hinigop na hangin.
Mm. Mm.
Ako natakot, sabi ko, paano pag may tissue talaga? So sabi ko, saan nagmula yun, di ba?
At saka, mas nakakatakot naman yung kung paano pag wala.
Same night, or same day,
Eh di, sana meron na lang. At least totoo yung nakita mo.
pero mas nakakatakot kung meron kasi sino magbabato nun?
Parehas lang nakakatakot.
Oh, ay, mag-isa ko. Yun, nakasan ko na loob na yun.
Mm.
Tapos same night na yun, namatay ang kuryente sa bahay. Bigla na lang. Bigla na lang may announcement na, ay, wala nang kuryente, walang power, walang ganun.
Tas ang tanda ko natulog ka sa sala kasi ayaw mo matulog sa kwarto.
Mag-isa lang din ako nun. Oo, kasi may nararamdaman din ako.
Mm.
Lagi nararamdaman. Sinasabi ko naman din. Tsaka yung pag sa bahay, nakakita ko ng mga white na dumada or something. At kunyari nasa si Ma'am A nakita ko or biglang dumating, sasabihin ko, "Ma'am, may dumaan na white." Na lagi naman sasabihin ni Ma'am, "No, lagi kang ganyan."
Tagal-tagal ko na dito, wala mo naka <laughs>
<laughs> Lagi, tagal-tagal. <laughs> So, ganoon. Ganon. Like, kwento ng mga barkada mo.
Hmm.
Ano ba? Ah, sige, ako naman. Kasi lagi na lang, pag kunyari may bagong kakilala, or like meron akong, yun yung like first topic namin, usapan, kwentuhan, para hindi off yung ano, yung moment namin.
Yan kayo yung bonding. <chuckles> Mm. Mm.
So, lagi sabi ko, ano, mauuwi yun sa, may ghost experience ka ba? Parang ganyan.
Mm.
Meron akong isang kabahay ngayon. Sabi niya, yun daw, ano, yung, siya daw ay nakakita talaga. At ito, ha? Hindi, hindi. Yung isa, yung bago. Sasabihin ko na sa camera.
Mm.
Hindi ko alam kung papanoodin to, pero hindi ko rin alam kung legit kasi kwento lang din naman sa amin.
Mm.
Sabi namin, may nararamdaman ka ba dito sa bahay? Kasi sabi niya parang may nakakaramdam siya nung bata may third eye siya.
Okey.
Ganon. So sabi namin, may nararamdaman ko dito sa bahay? Wala. Sabi niya, wala. Ano nga eh, like maliwanag, maganda sa pakiramdam yung bahay niyo. Which is alam namin kasi bright yung bahay namin sa BC eh.
Mm.
Tapos sabi namin, kasi nakapunta na siya dun eh. Kaibigan niya yung isang nakatira dun dati. Pero ngayon wala na. Tumawa siya. So sabi ko, oh wait lang. Something interesting. So sabi ko, oh bakit? Ba't ka tumawa? Ano meron? Tapos biglang sabi niya, meron daw siyang nararamdaman sa baba. Before, bago sila mag-occupy dun sa bahay na yun, may ibang nakatira. At yung nakatira doon sa basement, sumatawang kanya kaluluwa, na dead. Sa hindi natin ginugusto pagkakataon. So, yung nakatira doon sa basement, same din yung kung saan siya, kung yung kaibigan niya, doon din nakatira.
Mm.
Tapos, sabi niya, pag daw nasa basement siya, doon daw sa may corner ng hagdan, doon daw nararamdaman niya na may something. Para daw, hindi daw niya maipaliwanag kung gusto ba niyang umakyat sa hagdan. Kasi basement nga, andun din, in front of that corner, nandun yung hagdan. Hindi daw alam niya, hindi daw niya maipaliwanag kung gusto bang umakyat nung nararamdaman niyang presence, paakyat ng hagdan, pataas, or na-stuck siya dun sa hagdan sa corner na yun. Eh, hindi siya makaakyat.
Hindi siya makataas.
Eh, nung moment na yun, yung na-dead na yun, just in case kung siya, sumatawa ang kanya kaluluwa again, siya ay, nung iniakyat sa taas para dalhin sa ospital, hindi siya makaakyat. Binuhat siya para makaakyat. So, ganun.
Yun ang ano doon.
So baka totoo. Kasi hindi naman niya kasi kilala yun eh.
Hindi ko alam. Yeah.
Pero yung nakatira ngayon, wala naman nararamdaman.
Wala naman. Pero nung moment, yung dati na bago lipat sa baba, kaya tinanong ko siya eh, kasi parang may nararamdaman ako. Pagbaba ko, parang meron ding mabilis na, alam mo yung parang mabilis na gano'n, hindi siya white, parang brown ang sabi ko, or gray ata sabi ko.
Mm. Mm.
Hindi ko sinasabing, I mean, though, hindi ko sinasabi na meron akong third eye, pero alam mo yun, parang namamalikmata or like nararamdaman.
Mm.
As in talaga. Kaya dati, pag bumababa ako doon, nung bago-bago pa, wala pang set up yung mga nakatira doon ng sofa, isinasama ko. Kasi bata yun eh.
Mm.
So, parang makikita ng bata kung may nakita siya o may kinausap o may tumakbo siya doon dahil may kalaro or something.
Mm.
Ganun. Meron pa?
Wala na talaga.
Ano pa ba ang Ano pa ba? Ay, ito pa. Yung sa kuya. Meron pa ako.
Ano yun?
Mga magkakatrabaho sila. Nagtatrabaho sila sa isang company. Tapos, syempre, mga lalaki, kwentuhan, blah, blah, blah.
Mm.
So, siguro, sabi nung isang ka-work niya, I mean, kwento lang din naman sa akin.
Mm.
I mean, or sa amin, sa group, parang ganyan, something. Sabi niya eh, nung daw silang magkakatrabaho ay nag-uusap, tinanong ng isang katrabaho doon sa isang katrabaho niya na, naniniwala ka sa multo? Sabi mo, hindi ko naniniwala sa multo. Tapos biglang nag-CR. Sabi nung isang lalaki, tama, pagbalik ng takot yan. So, yung pala, pagpunta sa CR, kasunod na pala yung multo.
Paano niya nalaman?
Nakita, may third eye siguro yung ano, yung katrabaho na yun.
Mm.
As in, sabi tayo, naniniwala ka sa multo? Sabi niya, hindi, wala. Punta CR, kasunod na pagbalik, putla. Kasi kasunod na.
Kasunod na, pero naramdaman niya, ganun.
Ang ano, naramdaman?
Na yung multo sa likod niya.
Hindi. Eh siguro nagpakita doon sa CR.
Oh my.
Ah, ganun.
Kaya ako din eh, pero
Wag mo silang i-dare.
oo, wag.
Na parang hindi ko takot magpakita sa akin, ganyan.
Oo.
So, wala akong makuhang anything na sa'yo.
<chuckles>
So, ayun nga. So, syempre, ayaw natin, nandito ka, hindi tayo kita sa frame. So, ayaw natin ng vibe energy, ng bad vibe energy. Dahil sabi nila, pag nagkikwento daw ng ganito, parang ina-attract mo yung mga like negativity, entities, and everything like that. So, bago natin tapusin ang video, kailangan muna natin mag-pray.
Pre.
Okay? Okay. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God bless those lost souls po at sana po ay hindi sila manggabala at sana hindi rin po kami dalawin or maapektuhan at keep us safe for all those bad energies po. Thank you and sumalangit nawa po ang kaluluwa nilang lahat. Amen.
Sana po matahimik na po sila.
Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen.